Okay. Uli. Yung pa. Okay. Dalagi ata yung. Dalagi dal Ay, dala ay, ay, ay dame, bangus. may bangus, bangus ay don. Ay bangus. Ay dami bangus. Ay nang bangus ay don. Dami palang bangus dito. bangus nga. Bangus. Ay, lalaki na bangus ah. Ang bangus oh. Oh, Ay, grabe kapat, oh. Umulo. Grabe. Umulo. Bangus oh. Ah, grabe. Tat apat na bangus. Dami bangus. Grabe bangus. okay sige. Iya, ma. Ah, iya, bigay mo sa bangus. Ha, ah, bibigyan bibigay ko. Kukunin daw ni ano. Ni idol. Pamigay natin mga idol sa mga ano. Oo. Oh. băng oh. oh. uh, Indonesia idol e bị natin yung bangus im ya súc chơi kenya ya à cái này à cái này à cái này à cái này ta này Ito na tayo mabunta oh, Ito na Kul tayo mabunta Ito na tayo mabunta kuli muna yung tilapya. Gamitin na natin yung tilapya ngayon. Habang malakas pa. Kasa na yung tilapya natin. Pakunin mo. Pabayaan mo kunin nila yung na yung bangos. Lalaki ng bangos. Hindi marunong magtanggap siya. Ano naman sa <laughs> atin? Paano naki? bangus, no? Sa dalawa, tatlo, apat. Ano ah. dyan? Wah, Ano natin kapwa kapwa W. Indo ma in Indo. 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 Indo Indonesia. Ah. Uh, Vietnam. Philippines. Philippines. Ini dia. Wong tua sila itu Gini gaya yang anu, pangus. Oh, ulamnya. Dan <coughs> tengah eh. ini,